Yan, napinturahan namin, isang patong pa lang yan. Kasi nga, eh, isang magandang umaga sa inyo mga brosis. Dito ulit tayo sa bangka natin ginagawa. At ito nga, unti-unti natin tatapusin to kasi na ulan-ulan. Ngayon, ang gagawin natin ay pustiso nitong pinakasubo. Papakita ko sa inyo. Ayan. Bali, nauka kasi yan, uh, bulok. Kaya, kaya ngayon ay uh, tinabas natin. Tapos meron na rin tayong kahoy na uh, nakagayak dyan. Ito. Itong kahoy na ito. Ayan. Ayan, sasalpak natin doon. Uh, pakita na namin sa inyo mamaya pag na, na naipasak na natin, ay naisakmal na doon sa sa pupustisuhan.
Ayan, napatigil kami sa trabaho kasi mayat may ulan, mayat may ulan. Hanggang ngayon, naambon-ambon pa rin. Ayan, bali, patigil kami sa trabaho. At uh, antay na lang uli kami kung kailan ang araw. Ayan, napinturahan namin, isang patong pa lang yan. Kasi nga, naulan. Ayan, isang patong. Ayan, dalawang patong pa yan. Bali, tatlong patong gagawin namin dyan. Ayan. Ayan. Asul ang baol. Ayan mga kabrosis, at tayo eh papahinga na. Kasi hapon na rin naman. Bukas na uli. Hanggang dito na lamang ang ating video. Paalam na. Ka Joni T V. Bye-bye.